Maayong buntag! Kumusta ang tulog ng lahat, mga wow? Okay ba? Hello, me. Thank you, Lord God. Salamat sa pagkaon. Good morning, mga wow, mga unta. Overripe na tong banana ko, mga wow. Pero okay lang yan. Mm. Mga wow sa personal collection. Hello everyone! Good afternoon! five thirty-five in the afternoon na, mga wow. Dito tayo sa labas. Look at the sky. Makulimlim ang ating kalangitan. Nagbabanta na naman ng ulan, mga wow. Good morning, good morning, good morning, mga wow! Galing ako sa palengke, mga wow. Basa pa itong sahig ko kasi nag-mop ako. Palitan ko muna yung slipper ko, mga wow, kasi galing ako sa labas. Kalabasa. For the price of thirty-five pesos, mga wow, nakabili na ako ng dalawang kalabasa. Nag-boil ako ng dalawang itlog, mga wow. Kakainin ko tong isa.
Ang ating breakfast mga wow, same as yesterday. <laughs> Spaghetti and our coffee and malasadong itlog mga wow. Let's eat. Thank you Lord God. Salamat mga unta mga wow. Gusto ko sana sotanghon mga wow. Kaso lang pag around ten o'clock in the morning mga wow, uh, sinisikmura ako. Okay lang to spaghetti kasi abot ako ng, <laughs> ng eleven mga wow. <laughs> Hmm. Mm. Kung kailan mga wow, <laughs> kung kailan wala na akong pera mga wow, parang gustong gusto kong kumain ng kahit ano. <laughs> Gusto kong kumain ng pizza mga wow. Gusto kong kumain ng humba. Dami kong gustong kainin. Lalaki ng braso ko mga wow. Tumataba na ako. <laughs> Isang araw na lang mga wow, November one na. <laughs> Pero hindi ako makauwi yata. Wala tayong budget. <laughs> Parang sa ano to mga wow, sa school, Catholic school. This lunch mga wow yan. Tortang isda. Isang lumpia and isang egg mga wow. Rice at saka yung acai berry natin na juice. Yan ang ating sauce, ketchup, banana ketchup.
Amen. Thank you, Lord God, sa pagkaon. Masarap sana mga wow pag may sabaw. Parang two days na yata akong walang sabaw sa aking pagkain. Napansin niyo mga wow? Gandang morning sa lahat. Maganda ba ang tulog ng lahat mga wow? <laughs> Sana maganda ang tulog ng lahat. Tapos ko na silang diligan mga wow. Babalik ko na sila sa kanilang mga pwesto. There they are. Luma na itong mga wow. Compost pit na lang natin to. Ulam ko kagabi na hindi ko nakain. Slice ko na lang siya ng bite size. Una ito mga wow.
Hindi ko na siya timplahan mga wow. Ating breakfast. Sotanghon and yan. Wala yang ano timpla. <laughs> At saka yung tira ko kagabi na ulam. So, kain na tayo mga wow. Thank you, Lord God, sa pagkaon sa Good morning, kape mga wow. Pure. Magsusulat ako ng aking mga order. Hello! Galing ako mag-walking mga wow dito sa plaza. Ikot-ikot lang. Nagpahinga ako sandali mga wow. Yan. Yan si si Rizal. <laughs> Pahinga muna sandali mga wow. Nagutom na ako. Pero kailangan ko pang mag-ikot mga wow. Kasi naka, naka tatlong ikot pa lang ako. Tapos nagutom na ako mga wow. Anyway mga wow.
Totoo pala talaga na mahalaga ang pera, <laughs> mga wow. <laughs> Bukas is ano na mga wow, ah, All Saints Day, tapos next day All Souls Day na. Hindi ako nakauwi sa amin dahil wala nga akong pera, <laughs> wala akong budget mga wow. So yun, malungkot pero magpe-pray lang ako mga wow, magro-rosary lang ako, saka pupunta ako doon sa cemetery bukas doon sa may Kumon. Mag-ano ng kandela, tapos pupunta rin ako dyan sa church. Yun na lang ang gagawin ko mga wow. Kaya ako nag-exercise mga wow kasi tumataba na ako at saka yung tummy ko ay lumalaki. So ayan. Laki. Naka-dress ako ngayon <laughs> habang nagwo-walking. Yun nga mga wow, wala tayong budget pang uwi. <laughs> Kahit padala mga wow, sana pambili ng ano, ah, sticky rice, yung puto, soft drinks, ganun mga wow, yung maluluto. Wala akong maipadala. <laughs> Kasi yun, in, uunahin ko muna yung mga wow, yung gamot ko. Magpi-pray lang ako para sa kanila ni Mamang at ni Papang. Yun lang mga wow. Balik na ako sa aking walking mga wow. Balik na tayo sa ating walking. Ikot-ikot lang tayo dito sa parking. Allah! Wow, walking pa rin tayo. May order ako dyan mga wow. Daanan ko. Ayan na aking order mga wow. Nati, natintal ko. Di unta ko mopalit mga wow, pero gutom man ko. So nandito tayo ngayon sa harap ni Jose Rizal. six o'clock na mga wow ng gabi. Ayan mga wow, nakabalik na tayo dito sa store. Kapoy. <laughs> Kapoy ang walking mga wow. six twenty-one in the evening na. Magsarado na ako. Mga wow. Magsisindi ako doon sa church mga wow.
Ang nagpamisa Josephine Embrina. Misa pasalamat sa grasya nga dawat, ilabi na sa maayong panglawas ang nagpamisa Arnold Kiyawan.
Yung mga wow, marami nagsisindi doon mga wow. Ako dito na lang ako magsisindi mga wow. Hindi na ako pupunta ng cemetery kasi ang sakit ng aking paa ilakad mga wow.
Pamisa pasalamat sa Tanang Santos ang nagpamlathala Matilde Kiyawan. Misa pasalamat sa Ginoo pinaagi sa pangaliya sa Sir Adan Beato og Talea ang
Yan ang church. Puyo ra gud ta ani sa daplin mga wow kay sakit kaayo ang tiil.
Di ba nag-walking ako kahapon ng hapon? Ito na yung resulta mga wow. Iwan ko ba kung sa ano to. Nakasagi yata ako ng not like ours. Nakabili ako ng bulaklak mga wow. Ilagay ko to sa flower vase. Thank you, Lord God. Mamahaw mga wow. Higop mait na sabaw. Sabaw ng baka to mga wow. After my meal mga wow, I washed the dishes and I saw the birds, kaya pinakain ko sila ng rice mga wow. <laughs> Ayan sila, oh, nakakatuwa. Pero itong isa parang madamot. Tinatakot niya yung mayroong lalapit. Yan oh, they are five. Nakakatuwa mga wow. Coffee na naman tayo mga wow. Nagising ako mga wow around three o'clock. Natulog ako mga eleven na yata mga wow. Sakit kasi ng paa ko. Sana ano lang to mga wow. Anong bunol ba? Sana hindi ito arthritis. <laughs> Oo, namamaga siya oh. Sakit. Ito na part mga wow ang masakit oh. Ito siya. Try ko siyang lagyan ng ano, oregano. Pag nag-iisa ka mga wow, kailangan mo magsikap para sa sarili mo. Kasi walang tutulong sa'yo. Kailangan maging independent ka mga wow. Undas ngayon mga wow. Nakakatamlay. <laughs> Gusto kong umuwi sa amin pero wala nga tayong budget. Nakakatamlay mga wow pag walang pera tapos may nararamdaman ka pa. <laughs> Oh. Nagtatandiring mga wow. Mainit naman ang panahon. Uulan siguro, ewan ko. Hindi naman makulimlim.
Ingat ang lahat, lalo na yung pupunta sa cemetery. Magdala kayo ng ano, tubig, saka ano, umbrella kasi sobrang init. Tapos, bigla-bigla uulan. <laughs> Hindi na natin mapredict yung panahon ngayon mga wow. So, dapat alert. <laughs>
Umuulan mga wow pero mainit. Ito yung nakakasakit ng ulo mga wow. Yung umuulan tapos mainit.
Ito ang ating snack this afternoon mga wow. Nagpabili ako kay Rico ng banana turon kasi na-miss ko na to mga wow. So, let's take a bite. Yummy. Mainit ang panahon mga wow, kanina maulan. Ngayon, sobrang init kaya iinom tayo ng something cold. Ang ating lemon cucumber.